May paglilinaw si Transportation Secretary Vince Dizon patungkol po sa planong rehabilitasyon sa EDSA Busway. Alamin natin ang detalye mula kay Sheena Torno live. Sheena, good morning.
Jade at Admar, magandang umaga. Nagpalabas nga kamakailan no ng pahayag itong DPWH na magkakaroon daw ng EDSA Busway closure para nga sa nakaplanong EDSA Busway rehabilitation. Pero tutol dyan si Secretary Vince Dizon. Nanindigan si Transportation Secretary Vince Dizon na hindi ititigil ang operasyon ng EDSA Busway. Ito raw ay kahit pa may nakaplanong rehabilitation sa EDSA Busway ngayong buwan ng Marso. Sinabi ng kalihim, magkakaroon ulit sila ng pagpupulong kasama iba pang ahensya ng gobyerno gaya ng DPWH para sa pagsisimula ng rehabilitasyon.
Ngayon po, ang mga susunod na pag-uusap ay tungkol na sa paano ba natin i-implement ito na sama-sama. No, dahil nga maraming apektado dito. So mag-uusap po ang DPWH, ang MMDA, kasama na rin ng mga apektadong mga LGU, kung saan dumadaan ang EDSA at ang DOTR para po maging maayos ang rehabilitation, no? Minimal ang maging epekto sa traffic.
Maari namang ituloy ang pagkukumpuni, sabi ni Dizon, sa kahabaan ng EDSA kahit may operasyon o biyahe ng mga bus sa EDSA Carousel. Dagdag pa ng kalihim, magkakaroon lang daw ng adjustment sa biyahe depende sa kung saan magkakaroon ng mga construction activities. Plano rin ng DOTR Chief na isabay sa EDSA rehabilitation ang pagsasaayos din sa mga estasyon ng EDSA Bus Carousel.
Hopefully, sabay-sabay na rin matapos ito sa mga susunod na buwan o sa susunod na taon.
Jade at Admar, nang maupo nga itong si Secretary Vince Dizon no, bagong kalihim ng DOTR ay nagsagawa ito agad ng inspeksyon sa ilang estasyon ng EDSA Carousel, no, at may mga naobserbahan nga siyang problema na dapat matugunan para sa kaginhawaan ng mga computer ay ng mga commuter. At ilan sa kanyang mga napuna itong sirang mga elevator, itong mga nakaharang na mga railways kung saan yung mga babaan ng mga pasahero. At the same time, yung isang daanan daw ng mga pasahero na sumasakay ng EDSA Carousel at ng MRT3. So ito yung mga nais niyang masolusyonan kung kaya't dapat daw or napapanahon na talaga yung EDSA Busway rehabilitation para mas maging komportable yung ating mga commuter. So usapin naman ng pondo ay wala pang sinasabi yung kalihim kung magkano yung ilalaan nila na pondo para rito. Balik sa inyo mga kapartner.
Maraming salamat, Sheena Torno.